Okay guys, for today's video, si Tito Ramil ang content natin ngayon. Ah, hindi pala, itong Mitsubishi Mirage na G4. Naging problema nito ay nag sliding daw yung clutch. So far sa pagbabaklas natin, nakita natin yung itsura.
Oh, sikwat ngayon ng pry bar.
Yan oh. Grabe oh.
Para mabunot na rin yung kan.
Yan, tinatanggal natin yung gear oil. Yung mga axle, natanggal na yung isa.
Join.
Yung kabila naman. Pit na daga oh. Nagkalat yung balahibo. Yun oh.
Saan?
Ayan na dahilan kung bakit nasira yung clutch. May naipit na daga sa loob. Yan. Yan oh.
Ah, dito pala kita picture sa ibabaw para makita.
Ito pa, lagay nga nung ano sa...
Ayusin mo, sumali din ako.
Yan.
May kutong ng tao rin.
Ayan.
Kasi laki lang nung ano yan, nung Honda Civic, no?
Tataas na ng bit na rin
Ginawa.
Yun oh.
Ganyan ang nangyari.
Picturean mo ako.
Sa ano yun yan? Yun oh.
Ha?
Picturean mo ako, partner.
Bakit?
Meron na nga. Akin na nga, may.
Di, anong paggamit si Mrs. o clutch ano siya?
Hindi. Clutch driver ho, tapos ano, ina-adjust lang.
Tapos, paano ina-adjust?
Pagka in-adjust ho kasi yan, sasagad ang sasagad dito.
Ano yun, sa clutch cable?
Magalit di rin na damage so.
Ay, puta, picture pala.
Babuti hindi natama.
Oo.
Magaling, walang damage ini.
Kasi pagka na-damage yun, mas mahal yun.
May,
Kasi kung rin na damage, lalo malaking perwisyo.
naku, buti na lang ano.
Inipo ko, wala namang galos eh.
Oo, sige, sige, tama yun.
Ay, di puta, ba't ako ba video nung...
Papaputiin natin to.
Kayo po eh.
Yun oh. Eh.
Kailangan mo ba ng ano, decoration?